Pagpatuman sa mga protocol sa paghandle sa mga infectious diseases sama sa Mpox, gitutukan karon sa Talisay City L G U. Ani ang report ni Family Dumabo.
Pagpasabot kung unsa ang Mpox o monkeypox ug unsaon kini paglikay ang gihimo ni Talisay City Health Officer Doctor Ray Cesar Bautista, ilabi na sa mga kawani sa Talisay City Disaster Team ug sa mga community volunteers. Gipanumduman sila sa mga precautionary measure ug unsay angay buhaton kung adunay i-assist nga mga suspected cases sa Mpox. Usa sa protocol ang regular nga pag-disinfect sa mga emergency vehicle nga gamiton sa pagtransport sa mga pasyente.
Wala ray kalahian gikan sa amo ang standard nga gihimo karon except i-intensify lang um, ang kana lagi again kana para sa para sa ato ang mga cases nga um, avoid kayo contacts, and then probably gingon gingon man to ni Doctor God nga uh, the continuous use of, of P P E and ang siguro jud nga pag disinfect sa ambulance every after runs, no? So ang ato man gud na ginabuhat na, na nato ang every after run.
Lakip sa nisalmot sa orientation ang presidente sa Association of Barangay Councils ug ubang opisyales nga maoy focal person sa Health Committee sa mga barangay. Matod ni Bautista nga regular ang ilang pagpahibalo sa mga health officials nga i-relay usab ngadto sa mga Talisaynon kalabot sa mga angay buhaton subay sa infectious diseases.
Nato silang gi-orient, ma'am, kay sila man gud na in contact sa mga pasyente nga all kinds of patients sa barangay nga ihatod nila ba, transport ba. So ato na silang gi-orient. Simba ko nga maka-transport sila og mga inganang mga mga kaso, ma'am ba.
Mm-mm.
Pero that was not exclusively for Mpox lang. Para na gyud sa tanan.
Samtang di man required apan giawhag ni Bautista ang Talisaynon nga kun naa sa pampublikong lugar, mas maayo nga magsulob og face mask ug likayan nga makigdutlot sa bagang duot sa mga tawo. Kay usa sa pamaagi nga motakod ang Mpox ang skin-to-skin contact.
Ang face mask will be very valuable, especially when you're in a crowded place, because that will not only protect you from Mpox or any other disease, it will also protect you from a more dangerous type of disease, ang T B.
Matod ni Talisay City Mayor Samsam Gullas nga angay ang pag-orient sa mga tao aron kalikayan ang panic. Importante nga makahibalo ang publiko kung unsaon sa paglikay nga matakbuyan sa Mpox.
Aside from handling cases, it's more on increasing awareness. That's why niingon gyud ko, I posted yun naa tay kaso, namatay siya, pero dili Mpox ang rason sa iyang pagkamatay. Important manggod as city mayor na mapahibaw ko sa kuang mga tao na naa ni para ma-aware sila. Kay isugo ang ato ang City Health ug Disaster Team to talk to all our barangay responders. Kaya na naman tayo community first responders sa barangay para sila na sad ang musumbong kanamo kung naay mga problema sa barangay of suspected cases of Mpox.
Samtang ipaandam usab ni Gullas ang isolation facility sa syudad kung ugaling madungagan ang kaso sa Mpox.
The First, ang buhaton gyud, tan-awon ba ang balay kung naa bay kwarto na pwede siya i-isolate. Kung pwede siya i-isolate siyang balay, all well and good. But if naay mga problema na makadagan, pero simbako lang, I really hope not, because nakita man nako kung naa kay Mpox, mutago man ka, di man ka magpaduol og katawhan, na makatakod ka katawhan. But if ever there's a problem, then we will look at uh, certain isolation facilities that we can do.
Samtang, is a precautionary measures, mga desk officer sa Talisay City Police Station ang gitambagan na sa hepe sa pagsulob og face mask sa pag-atiman sa mga taong adunay transaksyon sa police station. Regular usab ang imong pagpanglimpyo ug disinfection sa ilang buhatan. Apil na usab ang ilang jail facility.
Uh, meeting with the City Health so that they can give us uh, kanang uh, seminar or background or ano kay sa ato ang personnel nga diri sa Talisay is ma-aware pod ba kung unsaon. Since yesterday, nag-implement na ta og kanang disinfection og um, cleanliness efforts sa atong jail ug diri sa station.
Uban ni Cleofer Lumayag ug Rod Prado, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.